What's up guys? Nandito na naman po ang inyong kabugnoy. Nagbabalik! Isang magandang patanghali na naman po sa inyong lahat. Akin yung kumpare nagkakatay ho ng manok na Tagalog ho.
What's up, yo?
Aray manok ho na aking paring bake. Kami daw ho ay magugutom pagka walang pangulam. Ay dumating ho itong aming magbubulante. Si Oliver ho yan, si Oliver, anak ho ni Boss Ima, ay nakasol.
Yo, yo. What's up,
Tapos yung nakaitim na yan ho, yan ho si Jamos ho, kung tawagin.
Yo, hi, Jude.
Yan ho.
Hi, people. Yo.
Yan ho ang katulong dyan kanina, pagkakatay ho ng manok.
Yo, guys. Yo, guys. Mahilig mag-English yan. How do you?
Guys, tingnan nyo naman po itong Tagalog na manok. Quality quality po yan. Ang itlog po, pagkakadami. Tapos ang naglilinis po niya, ay, oh, kita nyo naman si Jamos. Jamos, may babatiin ka, wala?
Shout out sa anak mo.
Batiin mo na isa. Sino babatiin mo?
Shout out, shout out.
David, kamusta ka na?
Shout out.
Yo, kamusta ka na daw? Kung sino ka?
Pagaling ka. Balita ko may sakit ka.
Yeah. <laughs>
Sponsor din naman eh.
Anong tunay na pangalan ka noon?
Si John Wilson.
John Wilson, eh, binabati ka ni Jamos. Pagaling ka na daw. Sana naman daw huwag ka na magalit kay Jamos.
Shout out.
Shout out daw. Ikaw pare, sino yung babatiin? Baka meron kang babatiin.
Ah, binabati ko nga po pala yung mga nasa Amerika. Aninong Dali, yo? What's up po?
Yo, Ninong Dali, binabati po kayo ni parang Julius. Nang inyong inaanak na isa. Ay, oh, kita nyo naman, ho. Oh.
Baka po may sponsor kayo dyan ng kutsilyo. Walang wala na lang po.
Ano, anong sponsor ng ano?
Tapos, Maria Joseph, ng kutsilyo. Knife. Just like a knife.
Baka daw po may mag-sponsor ng kutsilyo at ang kutsilyo ho namin din ni Sirana. At wala na humagamit din eh. Maganda-ganda ho sana. Ay, oh, kita nyo, detalye na ho yan eh. Yan po ang masarap dyan. Yan mga itlogang yan po. Ay, quality quality po yan. Ibang-iba po ito doon sa forty-five days na manok.
Wow.
Ari naman po ang magluluto. Ang aking pong paring bake. Kanya din pong manok yan. Eh di siya rin po ang magluluto nan. At wala ho si Burluloy. Si Burluloy hindi ho pumasok. Hindi ho namin alam kung bakit. Baka ho mamay may lagnat. O baka naman ho napainom kagabi at hangover. Hindi ho nagpasok eh.
Shout out sa iyo, pangalan ito.
Shout out sa iyo, Burluloy. Kung napapanood mo man kami. Eh, kami nagkatay din ng Tagalog na manok. Dalawa agad. Ay, tamo na mga itlogan. Guys, tapos na rin pong aming kawali. Maliit lang po ngayon ang aming kawali at wala ho kaming nahiram ho eh. Hindi ho kami nakapanghiram kanina. Eh baka naman ho kasya na ho din yun. Pare, ano kang luto ng ating yan? Luto daw po ng aming manok ngayon ay adobo sa gata. At rin naman ho si Jamos, kita nyo naman ho kung gaano kasipag.
Wow.
Wala pa hong upa yan, lalo na ho pagka inupahan ninyo yan. Sigurado totoong totoo, baka ho sa iduy ang uling na yan. Hindi man ho sa pagbibiro sa inyo. <laughs> Dating na po, ari po natin si Team Kabugnoy nating isa. Ari pong mga are, kasama po si Boss Oliver. Nagbili po ng bigas yung mga yan. Saka po par Ricardo. Kajisa, ilang kilong bigas are?
Dalawang kilo po yung bigas na yan. Binili po yan. Ang bumili po na na si Oliver. At saka po ari parikado na toyo po. Tsaka magic. Yan po ating luya, bawang at saka po sibuyas. Ang luto po, ang luto daw po nitong ating manok na ito ay adobo sa gata daw po. Yung naglalangis-langis daw ho. Ika nga'y palatik ho, palatik. Hindi lang ho kasama yung sapal. Baka mamaya ho, pagkasama ang sapal, hindi rin naman ho masarap eh, pagkagayon. Tapos na rin naman ho yung aming dalawang magtatapa. Ayan. Yan ho, ang kanilang kinukupra. Ay, kita nyo naman ho kung gaano kabilis nga atin magkupra ng mga yan. Magkapatid ho yan. Yung isang yan ho, yung mag- medyo magandang lalaki ho na kaunti, si Simon ho yan. Yung babaero ho. Babaero ho yan ng mangilag. At tari naman nung isang are, nagbago na ho are. Dating babaero ho, ngayon takot na sa asawa at may asawa na ho eh. May parte hong ayan, ay di, binukod na ho ni Jamaw sa ring mga itlogang are. Oh, kita niyo, nakabukod ho yan. Guys, may pumalit na ho kay Burluloy. Napakasipag ho, mas masipag pa ho. Ah, kita niyo naman ho, oh. Gayat naman po, ang sibuyas, nang makasama naman ho sa video, inyo kabugnoy. Hindi ho makita eh, wala akong naghahawak ng camera. Ngayon ho, eh, napakisuyuan ko lang kumpare, nahawakan naman at na ako naman makasama. Lagi na lang na kay Jamos kanina ang camera. Eh, sisikat ho si Jamos. <laughs> Nagtagaluminos. Garni lang ho, magayat ho na sibuyas, si Kabugnoy, oh. Kita niyo. Tandahan lang ho yan. Kailangan ho diyan sa ganyan, eh, mahal niyo yung ginagawa ninyo. Pag mahal niyo yung ginagawa niyo, di, masarap din niya pang ulam na yan. Dati ho magluluto sa Macau yan. Ah, joke lang pala ho, joke po. Hindi pala nga ho, hindi nga pala nagluluto sa Macau. Nautay lang ho kahit papano. Baka sabihin naman ho ng mga re, si Kabugnoy, basta na lang ho kakain, wala pang nagagawa. Ay, hindi naman ho gayaw. At nakakahiya din naman niya ho pagka minsan. Kaka, magaling pagkakain. So, ay parang gutom na ho yan, sa lagay na yan. At talagang ginagatungan na ho ng madami. Parang gusto agad labugin. Ay, kaya pala naman sipag na sipag kanina. Eh, pala naman gusto lagi lalamo na. Hindi naman pwede yung aga agare gayaw. Kahirap kumain ho. Pag hilaw, ano eh, aswang. <laughs> Kakain ng hilaw. <laughs> Guys, nagwawala na naman po aming panggatong. Ang mahiwagang panggatong, bao. Ilalabog ho itong manok para mamaya eh, pag kinain ho namin hindi nalalaban.
Ah.
Gagatain na po ni parang Julius. Ito pong niyog. Ah, kita nyo naman po, gatang-gatayan. Pare, tigas-tigasin naman ang piga. Nang lumabas lalo yung gata.
Naman, eh, lalamas-lamas naman ako.
Ah, patay niya na kamay mo.
Ang gusto mo lagi ano.
Galing ka, galing ka pa yata ng banyo eh. Tapos magpipiga ka ng ganyan. Ah, pare, pampalasa din yan. <laughs> Purong-puro ho, gatang-gata. Kaya ho nadami ang bata, gawa ho ng gata. <laughs> Guys, paluto na po ang aming manok. Adobo sa gata po yan. Naglalatik-latik po yan, oh. Nagmamanti-mantika yan. Talagang gutom na gutom na ho inyong Team Kabugnoy. Kailangan yung masarap po eh. Hindi yun na pwedeng madaliin. Eh, di bali yung matagal, basta quality naman ang lasa.
Yummy!
Baka... Guys, ito po, nakahain na po aming kanin. Pinapalamig na po yan. Para po mamaya eh, medyo malamig-lamig na ho. Eh, di, madali hong lantakan mamaya yan. At pagka medyo mainit ho, ay kahirap din naman ho. Kakanda paso, mainit na din ho ang ulam. Tapos ang kanin mainit pa, ay baka mapaso, hindi ho makakain ng madami. So guys, sinango na po. Nay kumparet, mag-umpisa na ho kaming kumain. Samahan niyo po kami sa aming pagkain. Ay, quality quality po yan oh. Talaga po naglalatik-latik po sa gata oh. Quality na naman na pananghalian ng Team Kabugnoy. Ang aming pangulam, inilalagay na po sa kanin. Lalantakan na po yan ng Team Kabugnoy. At saka rin po aming dalawang bossing po na nakakuha ng niyog.
Ating Kabugnoy.
Gawa ho ng malakas ho si Jamo sa aking paring bake. Eh, napahiya din naman ho aking paring bake. Eh, di, ari ho. At pinagkatay ho agad din ng dalawang manok.
Wow!
Hindi naman daw nakakahiya.
Diwe, ayun.
Shout out daw po kay Dawe.
Quality.
Huwag mo na dadali ng alangan.
Ba, nakaano pa eh. Live.
Sino? Guys, andito nga po pala si Idol kung tawagin. Nagulat po, hindi po alam na kami po ay naka-video. Shoutout sa iyo, Idol. Sana wala ka ng alangan dala. At binabalik ko namin pag alangan eh. Hindi ko nabibili. Guys, hanggang dito na lang po aming video. Sana po inyong nagustuhan. At kung inyo pong nagustuhan, pakipalo naman po, like and share po ang inyong kabugnoy. Paalam!